Magandang hapon po sa atin lahat, Buhay Trucking. Ayan mga idol, nandito na tayo ngayon sa suki natin uh, dito sa Plaridel, Bulacan, uh, sa pwesto niya ng uh, vulcanizing shop uh, ating idol. Ayan mga idol, uh, papalitan na natin ang uh, mga mahihina nating gulong. Sa dahilan mga idol na masyadong malayo po ang tatakbuhin ni Buhay Trucking mula uh, Bulacan, Plaridel to Zamboanga City mga idol. Ayan mga idol, uh, bumili tayo ng uh, original na na gulong para pangmatibayan na mga idol. Ayan po. Ayan ang ikakabit natin sa unahan at yung pagpapalitan mga idol, doon natin ilalagay sa bandang likuran. Ayan mga idol, shout out po sa Kulot Vulcanizing Shop, open twenty-four hours mga idol. At shout out din sa Roger Barbershop mga idol. Yan. Saan man sulok ng Pilipinas mga idol. Lahat po ng mga gustong magpagupit, Roger's Barbershop. At lahat naman po mga idol na nagkakaroon ng problema sa mga gulong, especially sa ten-wheeler wing van, andito po ang Kulot Vulcanizing. Yan mga idol, ayan po, nasa inyong harapan ngayon sa screen mga idol. Yan mga idol, saan man sulok ng Pilipinas, maging sa ibang bansa, napapanood po ngayon ang uh, pagla-live o pagbibideo ni Buhay Trucking mga idol. Ayan, shoutout sa iyo kaibigan, mag-iingat ka na uh, nasa ilalim siya ng unahan truck natin at uh, nagkakabit po siya ng jack mga idol. Sa dahilan na tatanggalin po natin ang dalawang gulong natin sa unahan o sa harapan ng truck, papalitan po yan mga idol. Ayan po ang kapalit na mga idol. Ayan. Para po sigurado na wala tayong maging aberya sa kalsada mga idol. Yan, may karga na po tayo mga idol. Ah, pagkatapos po yan na mapalitan ng mga gulong, magpapahinga lang tayo saglit, babiyahe na tayo mga idol. Muli tayo makipagsapalaran sa gitna ng kalsadahan at sa gitna ng karagatan mga idol. Samahan nyo po muli si Buhay Trucking. Apat na beses tayong sasakay ng barko mga idol. Mula Manila to Zamboanga City mga idol. Papalit po muna tayo ng gulong mga idol. Yan, inaasikaso na po ng ating mga kaibigan. Muli po, shout out sa gulong, uh, Kulot Vulcanizing mga idol. Shout out po sa kanila. Sa lahat po ng mga empleyado, mga idol, mag-iingat po kayo sa inyong mga ginagawa sa araw-araw. Kan mga idol, kung nakikita nyo po sa inyong harapan ng screen natin, ayan, pinapalitan na po niya mga idol. Ikinakabit niya ang gulong sa rim. Yan po ang ikakabit natin idol sa unahan natin ng uh, papalitan natin ito mga idol, yung tinatanggal ng ating idol.
Mag-iingat ka idol sa iyong ginagawa. Shout out sa iyo at sa buong pamilya mo idol, shout out. Yan, nagpapalit po tayo ng mga gulong. Pagpapalit-palitin natin mga idol. Lahat na ng mahihinang gulong, aalisin na natin yan, Buhay Trucking. Tatanggalin na natin. Para siguradong one hundred percent hindi tayo magkaaberya sa kalsadahan mga idol. Malayo po kasi ang tatakbuhin natin mga idol. Zamboanga City po, Region nine mga idol.
Wala pala sa malaking tao. Nasa utak, ano?
Mag-iingat ka idol sa iyong ginagawang pagtatrabaho.
Nasa ala sa malaking tao. Maliit na. Huwag mo alam laman ng utak. Di ba, hindi.
Ayan po ang Kulot Vulcanizing Shop, open twenty-four hours mga idol. Katabi po niya ang Roger Barber Shop mga idol. Yan, tangkilikin po natin ang vulcanizing at ang barber shop dito po sa Plaridel, Bulacan mga idol. Yan, ipinopromote po ni Buhay Trucking ang barbershop at ang vulcanizing mga idol. Saan man sulok ng Pilipinas, napapanood po yan mga idol. Maging sa ibang bansa, naroroon ang ating mga kababayan. Yan po mga idol ang uh, gagamitin sa pagtanggal ng gulong sa unahan mga idol. Yan, panoorin po natin mga idol kung paano tatanggalin isa-isa ng ating idol. Mag-iingat ka idol. Tingnan nyo po mga idol. Yan po ang makabagong uh, teknik at pamamaraan mga idol. Natatanggal po ang gulong nyo.
Mga idol, napakabilis po niyang natanggal ang walong stud o tornilyo mga idol. Napakabilis po. Ganyan po ang panibagong uh, makabagong pamamaraan mga idol. Tingnan niyo po, saglit lamang niya inalis ang walong stud. O yung tinatawag nating walong tornilyo mga idol. Napakabilis po mga idol na natanggal niya. Tingnan niyo po. Mga idol, okay na siya. Ang bilis mga idol, saglit na saglit lang. Yan mga idol, saglit na saglit lang po at tinanggal ng ating kaibigan. Ayan na, shout out po. Maraming salamat idol. Ah, nag-order lang tayo ng uh, mabilisan natin kakainin. Maraming salamat sa rider na nag-deliver ng ating kakainin mga idol. Maraming maraming salamat sa kanya. Shout out sa iyo idol. Yan, ah, mapapanood mo mamaya kay Buhay Trucking yan sa Facebook at sa YouTube mga idol. Yan po, maraming salamat sa kanya. Kakain tayo mga idol. May kanin kaya?
Ewan ko lang, tingnan natin.
Sige lang, para makakain tayo. Di pa kumakain sila Buhay Trucking mga idol. Ganyan po, kabilis ngayon ang mga makabagong uh, modernong pamamaraan ng pagtanggal ng uh, stud o yung uh, tornilyo sa gulong mga idol. Napakabilis po. Basta po itinutok mga idol, kung mapapansin nyo, ang bilis natatanggal. Yan po ang kanya. Ano idol ang tawag dyan? Impact. Impact. Yan mga idol, impact po pala ang pangalan niyang ginagamit yan. Impact yan mga idol, impact pala ang tawag. Karagdagang uh, kaalaman mga idol, impact. Impact pala ang tawag dyan. Tingnan nyo mga idol. Ayun o, basta tinutukan, tanggal ang tornilyo kagad mga idol. Impact pala ang tawag dyan. Impact pala, impact.
Tanggal kaagad mga idol ang walong stud. Ang bilis po mga idol. Yan po ang makamodernong uh, pamamaraan na. Uh, gamit dyan sa vulcanizing mga idol, napakabilis. Idol, pakicheck na ninyo kung one forty ang hangin, no? Para pantay-pantay siya. Maraming salamat. one forty ang gawin nating hangin, idol.